Susubukan natin ngayong gabi matulog sa barracks ng mga kadete sa PMA upang malaman kung paano nga ba ang buhay ng isang kadete. Ito na, malapit na tayo. Okay, nandito na tayo sa PMA at makikitulog na tayo dito sa barracks. Sagad hanggang buto ang lamig nang pumasok ako sa PMA. Sinalubong ako ni Lieutenant Andres, isa sa pinakaunang babaeng nakatapos noong 1997. Sa female barracks ang aking destino. Dala ang maliit na camera dahil bawal ang lalaki kong cameraman sa loob ng barracks. Kakaibang mundo ang bumulaga sa aking mata.
Hello, this one.
Hi, can I saw na kanina? Not yet? No, I will
You are Cadet Xavier, ma'am.
Ah, Cadet Javier.
Cadet Castro.
Hi, nice to meet you.
Cadet Benjamin.
Hello, I'm Georgia Ann, not a cadet. Yearlings o third-classmen ang aking roommates ng gabing yon. Kumbaga sa kolehiyo, mga second-year students sina Julie, Maa at Joanna. Wala pang 50 ang bilang ng mga babaeng kadete sa PMA. You iron your sheets?
Yes, ma'am.
Kahit alas 9 na ng gabi, naka-uniforme pa rin sila sa kanilang study period. Di pwede ang pambahay na sinusuot ng sibilyan kagaya ko.
Yes, ma'am. That is the standard, ma'am. Everything has to be aligned, ma'am. Even the hangers, if you would notice, ma'am, it is all aligned, ma'am.
Yung spacing?
Yes, ma'am. Even the pants, ma'am, and the shirts, ma'am, have to be aligned, ma'am. If not, they will get reported, ma'am.
May puwang ang bawat pagitan ng hanger sa cabinet. Ang sapatos ay pinakikintab sa gabi. Kanya-kanya ring plantsa at laba ang mga kadete. Kalkulado ang bawat kilos at ayos. Mula uniforme hanggang gel ng mga kadete, sagot ng PMA.
Has to be arranged in height, ma'am.
Sa taas ng palapag ng bunks ng mga babae ay ang kwarto ng mga lalaking kadete. Subsob sa pag-aaral ang mga naabutan ko sa kwarto. Bawal ang music at usapan dito. Kung siswertehin, ay makakatulog ang plebo ng 6 na oras kada gabi. Alas 4 ang umpisa ng araw sa PMA at lights out ng alas 10 ng gabi.
Good night, Shai!
Alas 4:30 ang gising nila. Kaya di ko na rin pinatagal ang aming kwentuhan. Bukas, alam kong marami pa akong itatanong sa kanila.
Ito ang gumigising sa mga kadete sa 4 na taong ipinamamalagi nila sa PMA. Mabilis ang mga kilos, kailangan snappy. Si Maa naman ay pinaplantsa ang cover ng kama para walang tiklop o tupi man lang na maaaninag kapag may inspeksyon. Demerit kung may gusot ang higaan at may katumbas na parusa. Naglilinis din sila ng kwarto. Kung sabay-sabay sila maligo, iisa rin ang tiyempo nila sa pagbubulot habang bitbit ang mga tuwalya. Kaya nilang magbihis ng isang minuto. Ganito ang sistema sa PMA. Bilang lahat ang galaw.
I give a pass to Cadet Picasso, and for this one, I will get 25 minutes.
Pumasok sa kwarto ang isang plebo o ang tinatawag na fourth classman para kunin ang uniforme ng isa pang kadete. Isa lang ito sa gawain ng isang plebo o freshman, mga bagong pasok sa PMA. Utusan sila ng kanilang upperclassmen.
Now 5 minutes for first call for morning ma'am.
Matirang matibay sa pagiging plebo. Ito ang tawag sa fourth classman ng PMA o mga freshmen. Normal lang ang mga eksenang ito sa kanila. Dinadaanan nila tuwing almusal, tanghalian at hapunan ng buong taong pagiging plebo nila. 45 degrees dapat ang anggulo ng kanilang likod habang nakaupo. Susundin nila ang lahat ng utos ng katabing yearlings at kailangan kabisadong lahat ang pangalan, serial number o minsan kahit na mga alagang aso ng upperclassmen. Yearlings ang may hawak sa mga plebo. Umupo ako kasama ng isang grupo. Di ko na halos maintindihan ang nangyayari sa aking paligid. Tumatagaktak na mga pawis, sigawan kaliwa't kanan, at mga tanong na di ko mawari.
Kung plebo ka, di ka halos makakakain. Iaabot ang ulam o pitsil ng tubig sa upperclassmen. May kasama pang exercise at malas mo kung isa kang plebo at tatlong upperclassmen ang kasama mo sa lamesa. Lahat ng atensyon nakatutok sa iyo. Salo-salo ng plebo ang lahat ng ipag-uutos ng upperclassmen. Hiniram ang tradisyong ito sa West Point, isang eskwelahan din para sa militar sa Estados Unidos. Isa lang ang mess hall sa pinagdadaanan ng mga plebo. Ang unang taon sa PMA ang pinakamahirap. Dito natatapyas ang halos kalahati ng klase.
To march. He then takes his post with the brigade staff as the cadet officers move forward.
Sa 20,000 na gusto makapasok dito kada taon, wala pang 300 ang plebong tinatanggap. Sa kasaysayan ng PMA, ang klase ng 2005 ang may pinakamababang deficiency rate o bilang ng mga bumabagsak. Kasama sa mga nakapasa si Cadet Antonio Bulao na kandidato ring pumasok sa West Point. Di niya inaasahang butas ng karayom ang papasukin niya para malagpasan ang unang taon. Walang uwian ng isang taon ang mga plebo. Tubong Davao City si Cadet Bulao. Naakit siya sa libreng paaral ng PMA. Libre lahat sa PMA. 2,500 pesos ang natatanggap kada kadete bilang allowance. 2 milyong piso ang nagagastos sa isang kadete na nagtatapos sa PMA. Ano yung pinaka nakakagulat na nangyari sa'yo? Bilang sibilyan.
Wala na yung sisigawan yan. Kasi hindi ka sanay na sisigawan sa bahay niyo. Parang nakakabigla. Pero ma-appreciate mo din yung importansya nun.
Ngayon, na-appreciate mo na?
Kasi nga, nasa sundalo ka, nasa ano ka, isa ka sundalo. So, kailangan talagang buo yung loob mo.
Well, you're going to have...
Ang pagiging plebo ay pinasang tradisyon na sa PMA 66 na taon nang nakakaraan. Ang sistema niyo dito sa PMA is you destroy first and then you build. Totoo ba yan?
In a sense, that may be. But there is a logic to that. You remove what is not expected of you as a military man and then build on what is expected of you. That is precisely we have the four-class system.
Pero parang tinatanggal niyo yung pagkatao ng isang tao.
Temporary lang ho naman yan. Yun ho namin nasusubukan ang tibay ng dibdib ng isang individual.
So General, kung blind obedience at followership ang ating mga patakaran dito, hindi ho ba nagpapaaral ho kayo ng isang buong cadet corps ng mga robots?
In a sense, because it is not normal to have a critical thinker in a military organization.
Ayon na rin sa Academy Scribe, ang opisyal na libro ng PMA, may mga namatay na rin plebo sa kanilang training. Tatlo na ang namamatay sa hazing, dalawa sa heat stroke at isa ay nag-suicide. Dito din nag-uumpisa ang brotherhood. Closer than brothers, thicker than blood.
Makikita mo sa isang kadete na kahit na hindi mo kakilala, isipin niyo po na ito galing Mindanao, ikaw galing Manila, magkaiba na kayo ng religion, minsan hindi mo siya maintindihan magsalita, ganun pala, handa po rin siyang tumulong. Makita mo po na yung pagmamalasakit niya sa'yo na makagawa.
Sama-sama kayo naghihirap ng halimbawa hindi mo kakilala, bigla mo lang makasama, kasabay mo pagligo, sa lahat na kasama mo nag-exercise, sa pagising mo sa umaga siya nakikita mo, bago ka matulog siya pa rin kasama mo. So, siguro din pinagbubuo mo.
Pantay-pantay ang tapak ng bawat kadete sa PMA. Walang mayaman o mahirap. Magkasama sa hirap at ginhawa. Ito rin ang nagsisilbing halimbawa ng pagtanggap ng sinasabing chain of command sa militar na sinusunod paglabas ng kadete sa PMA. Brotherhood, ika nga. Ngunit mas malakas ang bulong-bulungan na ang nagtatahi ng kapatiran sa PMA ay ang hazing na pinagdadaanan ng bawat plebo. Pinatunayan na ng kasaysayan na isa siyang anino na di yata maalis. Parang mas malapit pa daw kaysa sa magkakapatid. Totoo ba yan?
Opo.
Nakukuha ba yan sa pamamaraan ng tinatawag nilang hazing?
Ay, hindi po. Kasi po ang hazing, ito lang po yung ginagawa ng mga taong, may iba pong mga tao dito sa academy na iba po yung pananaw nila na maaring iba yung, maaring gusto lang nilang gumawa ng pangalan.
Nakagisnan na ang hazing sa PMA. Ibahin man nila ang tawag dito, di kaila na ito ay kasama na sa tradisyon na kanilang hinahawakan. May kapalit nga ito, lamat sa sinasabing brotherhood.
Antabay. Baba.